Hi, good evening. Ah, gusto ko lang i-share itong ah, nasa taas. So ano bang ibig sabihin yan? Pag ah, makatanggap po tayo ng mga ganyang klaseng ah, notification, so kailangan nating i-accept yan kasi ibig sabihin yan ay napapansin tayo ni Lola Mets na tayo ay nakikipag-engage sa ating ah, kapwa ah, creator. So malaking tulong po yan kasi napapansin tayo ni Lola Mets niyan na tayo ay nakipag-interact uh, sa ibang content creator. Okay po, so huwag kayong uh, matakot yan. I-accept mo yan. Okay? Dati kasi eh, hindi ko ini-accept yan eh. Marami akong notification na ganyan dati pero hindi ko ini-accept. So ngayon na uh, nalaman ko rin na dapat pala na i-accept natin yan. Okay po, so maraming maraming salamat and yeah, God bless. At sa hindi pa naka-follow dyan, paki-follow na lang at maraming maraming salamat. Bye-bye.